Morning, uh, about sa common problem ng ating kapwa backyard hog raisers kapag nagwawalay ng biik. So yung pagtatae. So una guys, alamin natin kung ano yung rason kung bakit nagtatae yung ating mga biik. So kunting idea guys, ang ibibigay ko sa inyo, mga dahilan na bakit nagtatae ating mga biik. So una guys, yung uh, pagpapakain. Ah, dapat kinokontrol muna natin kapag bagong walay dahil ang mga biik ay hindi pa po sanay sa maramihan na pakain. So hindi pa sanay yung bituka nila mag-digest ng maraming feeds. So nanibago. So sa sobrang dami ng feeds. So yun po ang isa sa dahilan kung bakit nagtatae. So pangalawa, yung nalalamigan, nababasa. Ah... Uh, iwasan nating mabasa muna yung mga bagong walay dahil stress po yan sila. So yun po yung pangalawa, uh, nababasa, uh, nilalamigan, saka stress. So pangatlo, uh, yung bulati guys, isa rin sa dahilan kung bakit nagtatae din ng ating mga biik. So based yan sa mga experience ko. Pinakamaganda kapag nagwalay, control muna sa pakain. Kung may plano kayo na mag-fattening tapos gusto nyo unlimited yung feeds, doon na po kayo mag-only feeds kapag nasa starter stage na. Kasi sanay na sila sa ay yung bitoka nila, sanay na mag-digest ng feeds. So hindi na basta-basta nagtatae po pag mga ganong stage. Pero dito sa bagong walay, aalalay muna sa papakain. So about sa sukat ng papakain, ang binibigay ko kasi guys, meron na akong video dyan, one hundred grams sa isang biik, isang araw po yun. Ang pagpapakain ko po ay yung one hundred grams, ah, siguro nasa five to six times ko binibigay yun, inuubos. Hindi yun dalawang beses, tatlong beses binibigay, pinapaubos, hindi po. Konting-konti lang hanggang sa, sa ang purpose doon, sanayin natin yung bituka nila mag uh, digest ng feeds, kasi isa rin sa dahilan kung bakit talaga po nagtatae. So kapag nagagasgasan yung bituka nila, tapos pakain ng pakain, so yun yung uh, cause na nagtatae at nagkakaroon ng infection yung bituka nila. So nagagamot na naman tayo. So iwasan po natin. So para uh, para safe po at uh, hindi basta-basta nagtatae at hindi basta-basta nagkakasakit, bibigyan po natin ng prevention. So kapag nagwalay tayo guys, pwede po itong prevention Apralite. Maganda kasi ito, uh, meron na siyang electrolytes. So ito po yung kailangan, lamok. Okay, tabi. Yan, ito po yung Ito po yung kailangan uh, para sa ating mga biik na bagong walay. So maganda ito. Uh, ibibigay natin ito yung ihalo natin sa tubig sa isang galon. So yun po papapainom ninyo. Mga three days po magbibigay ng ganito. So control muna sa feeds. Then kailangan laging malinis tsaka tuyo yung higaan. So kapag injectable guys, bago mag uh, walay, mas maganda mag magbigay tayo ng, kapag hindi po kayo marunong mag-inject, yun Apralite. Sa mga marunong, marunong mag-inject, pwede po ito prevention. Alamycin L A. So disclaimer guys, di po nagpo-promote ng anumang produkto. Ito po ay for ideas only sa aking kapwa backyard hog raisers. So yan lang guys, maraming salamat.